Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, welcome to Davao City. Welcome. So, uh, unang-una sa lahat, salamat masyado kasi tinatanggap niyo ako as a Executive Vice President of P D P Laban. I am very grateful and very honored. And I gladly accept this position. Uh, gusto ko lang din malaman niyo na mga kung bakit ako sumali ng, sa partido natin. Kasi unang-una sa lahat, baka kailangan yung matanda, kaya puro bata yung nakikita ko dito. Pero nung narinig ko nagsialisan yung mga membro ng P D P Laban, inisip ko, I thought to myself, then this must be a good opportunity para sumali because it has been filtered. So yung mga natitira dito ngayon, yun yung may mga bayak. Kasi kung gusto talaga natin na may tunay na pagbabago, kailangan ang paninindigan ng tao, ng isang individual. So nasubukan yung partido, mal-, um, yung mga gustong i-preserve o gustong mag-survive ng politika nila, wala na. Mga nandito, gusto ko sumali sa inyo kung kayo ay naniniwala pa rin na ituloy ang laban, sasama ako sa inyo. Kung gusto talaga natin baguhin yung bansa natin, at, at, at least alam ko yung mga kasama ko handang magpakamatay para sa bansa nila. Yun lang ang kailangan ko, kahit konti na lang tayo. Basta alam ko lang yung kasama ko, yun din yung nasa puso at isipan. Wala akong problema dyan. Uban ta mga matay tanan kung patyon ta nila, pero usa ra ang nastong kasangkasing ug hunahuna, ang atong nasod, ang mahal nating Pilipinas. Hindi ko na pataasin pa kasi marami pa tayo item sa agenda. Again, welcome, and again, I'm very thankful for having me as your.